Pag tinignan ako, may mukha akong babae, pero tingnan niyo yung passport ko, is nakalagay doon male. Yung reason ba't hindi ako nakapasok ng Dubai, hindi sa pananamit ko, hindi sa makeup ko, at hindi sa pag-iingay ko. Ang sabi sa akin ng officer, na sinabi ko dito sa Y T ko, sabi niya na, it's because your identity do not match your passport.
Ang pangalan nito si Pukirat, mukhang burat, burara. Sinungaling ka, hindi totoo yung sinasabi mo, buwak buwak buwak. Ha? Kasi sabi nung mismo ng kasamahan mo, na napakaingay mo raw, walang ya. Galing ka, galing kaya sa ikapitong bundok, bumaba ka, pumunta ka ng Dubai Airport. At nag-ingay, kaya pinabalik ka, binablacklisted ka na. Madadamay kami mga bakla sa'yo, ay mga, madadamay yung ibang bakla sa'yo. Kami mga O F W madadamay sa'yo. Pag pumupunta kami ng mga ano, Dubai, mabababa na yung tingin nila sa amin. Walang iya ka, bakla ka. Ha? Paano nangyari yon na iba yung mukha mo sa passport mo at saka sa physical na anyo mo? Ano ka ba? Nagta-transform ka ba? Ang dami ko namang nakikita mga bakla, mga transgender, pinutulan na nga yung mga ng talong nila eh. Pinapasok naman. Naninirahan na nga yung iba dyan eh. Kasi iba yung mukha mo. Totoo naman talaga. Babae ka. Babairan. Alam mo yung babairan? Ginagamit pagpatalas ng kutsilyo. Ba't ka umiisa pang babae? Eh, may talong ka eh. Putulan ko yung talong mo eh. Buwak-buwak ka eh. Walang hiya ka eh. Kapag may talong ka, huwag kang umiisa pang babae. Putulan ko eh. Pakain ko sa pato eh. At saka, ba't ka nagpapansin? Alam mo, kung famous ka, hindi mo na kailangan kunin ang atensyon nila. Kasi sila na mismo, yung mga tao na mismo ang lalapit sa'yo, magpa-picture sa'yo. Hindi na ikaw yung pupunta sa kanila na, famous ako, ganyan, magingay-ingay ka. Buwak lang ka talaga eh. Sampalin kita sa paa eh. Baka ito yung mukha mo sa passport mo. Tingnan mo, ipapakita ko sa'yo. Baka ito. Pero kung ikumpara ni naong nimo, ikaw, Pukirat, mas gwapo man siguro ni. Huh? Ito yung sinasabi ng isang kasamahan mo or manager mo ba to? Tingnan mo para maniwala ka.
Immigration pa lang ng Pilipinas, uh, airport pa lang ng Pilipinas, sabi ko sa kanya, behave. Behave kasi pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi nasa airport pa lang ng Pilipinas, pinagtitinginan siya. Alam niyo naman yung expression, ah, welcome, let's go to Dubai! Behave. Pupunta tayo ng ibang bansa, mag-behave ka. Paglabas ng eroplano, bigla siyang lumakas ang boses. Welcome to Dubai! Pinagtinginan siya ng mga kasunod namin na ibang lahi. Ah, sabi ko sa kanya, behave. Nasa ibang bansa na tayo, behave ka. Pinagdidila or pala sa immigration, pagsakay ng train, ah, nag-C R. Ah, sa girls. Girls, C R. So, ang daming C C T V sa airport. Dubai, ang daming C C T V sa airport. So, hindi ako aware na nanonood sila, natitimbrehan na. Alam niya, natitimbrehan na, nakikita. Ganun sila kahigpit. Saway ako ng saway. So, nakikita na yung galaw niya. Kaya before pa lang, Makarating sa immigration, eh, hindi siya nakausap ng immigration officer doon sa pinakadulo, hinarang na, kinuha na. Tapos ang sabi, ano ang problema? Sinabihan sila Roldan na this is not about the outfit, this is about national security. Ayaw siyang kausap ng immigration officer. Si Roldan ang gusto kausap, tsaka si Mami Jonji. Ang sabi, pag lumalapit siya, no, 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 uh, no, no talk, no talk. This is about uh, national security. Ulit-ulit na ganun. Hanggang sa nagdesisyon na na, no daw talaga, no. Ang sabi sa kanya, ang sabi kila Roldan, kasi hindi siya nga kinakausap, blacklisted. Do not ever come back to Dubai again. So, yun yung totoong nangyari.